Ngayong araw guys, kami pala ay umattend ng kasal dito sa India. Kasal siya ng pamangkin ni Mister. Actually, pamangkin na yata sa tuhod kasi yan ang lola, ang katabi namin, is pamangkin niya ni Arun. Ang mama niya is kapatid ng mama ng aking asawa. O diba? Kaloka, late na kasi nag-asawa yung aking mother-in-law. So next story na yun guys. Anyways, umattend kami ng kasal. Kami nga pala is Katoliko. Ang buong pamilya namin is Katoliko dito. Ang umaga ang kanilang kasal, 9 a.m. Pero hindi ako naka-attend guys kasi hindi kaya ng powers ko at gabi ang kanilang reception. Umaga kasal, tas gabi ang reception. Hindi kaya ng powers ko lalo na't may 2 kids ako at maliit pa si Ashi. Medyo umuulan-ulan din kasi ng umaga so hindi na ako naka-attend. Ito nga pala yung pamangkin namin. Ang kamag-anak namin dyan is yung lalaki. O diba? Ang pogi ng aming kamag-anak at ang ganda rin ng bride. Sobrang ganda at pogi nila. Bagay sila sa isa't isa. At nag-convert pala yung babae para sa mapapang-asawa niya na aming pamangkin. Kasi nga, hindi talaga papayag ang pamilya namin kung hindi siya magko-convert. At umokay naman siya, nag-convert siya. Katoliko na siya ngayon. Dito guys, sa India, ang laging nasusunod talaga kadalasan ay ang lalaki. Kasi nga, sila yung parang head of the family. So kung ano yung gusto ng pamilya ng lalaki, yun yung kailangan mong gampanan. Kasi nga yung babae din ang nagda-dowry dito. Di ko lang sure sa kanila kung nagdowry ang babae kasi hindi na namin tinanong yung mga ganong-ganong bagay. Actually, may batas dito na bawal na magdowry. Kaya siguro walang dowry, di ko alam. Ang dowry naman kasi dito parang regalo na lang din ng magulang yun sa ikakasal eh. Parang fund na nila habang nagbubuo sila ng pamilya, ganun. At ang aking baby dito sa aking tabi is umiiyak na. Diyan sa video, pagdating ng mister ko, ay pumila agad kami. Nung tapos na ang cake cutting, ang wine, toasting, umakyat na kami para magpa-picture kasi aalis ang mister ko. May meeting pa siya kasi Thursday ginanap yung kanilang kasal. O diba, kaloka. Working days talaga ang kanilang kasal. At ito din yung aking ate na nakakatanda sa akin pero mas mukha pang bata sa akin kasi napaka baby face niya. Suot-suot niya guys yung damit ko nung prenup ko dito sa India. At ito yung hall na pinagkasalan niya. Apakadaming tao, I think 300 yung guests or more. Tapos pila-pila na kami ni Mister kasi nga may meeting pa ang Mister.
Ayan ang bagong kasal. Ganyan ang routine dito sa India. Parang pipila ka, tapos pagkatapos mo magpa-picture, is pwede ka na dumiretso dun sa kainan. Tapos pwede ka na rin umuwi kung gusto mo na umuwi. Kasi wala silang talaga yung program na gaya sa atin na merong pasayawan, merong ano, actually may sayawan sa huli. Pero walang yung program na may palaro, ganun. So mostly is kainan lang tapos ano, yan, pa-picture, bigay regalo, bye-bye, ganun. Etong aking aling maliit, wala kaming picture niyan kasi napakakulit niya talaga. Feeling ko nag-enjoy siya kaso lang stress ang aking mother-in-law sa kanya kasi sobrang kulit niya, natatakot si mother-in-law baka mawala siya sa dami kasi ng tao. At ito naman kainan dito is ilalatag nila sa harapan mo ang pagkain. Papalitan nila yan yung papel at yung dahon ng saging. Tapos, magdadala sila ng pagkain at pipili ka kung ano gusto mo, kung gusto mo ba nun or ayaw mo ng biryani, mga ganyan. At dito kami pumunta guys sa non-veg section. Meron ding vegetarian section para sa mga vegetarian na guest. At dito kami sa non-veg. Napakasarap na ito, para siyang pansit. Ano nila yan, starter, ganun ang tawag nila dyan. Parang piniprepare yung tummy mo sa heavy meal. At ang aking aling maliit is behave. Pero guys, kalaunan, yung isang nakakatanda is nauna matapos, kinuha niya ang baby. Kaya nakakain ako ng maayos. At nakadalawang kain ako guys kasi dumating ulit si Mister ng 10:30 p.m. kasi tapos na ang kanyang meeting. Tapos, ayun, sinamahan ko siya dahil kakain siya. Kaya 2 times ako kumain. O diba, rock and roll. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!